Na the best pathway na makapasok dito at ma-permanent resident dito sa Canada in 2025.
The best pathway.
Ano yan, Mami? Yun! <laughs> Sinasabi ko sa asawa ko ang pogi ko ngayon. Namumula-mula ako eh, no? Bakit? Bakit daw?
Uminom.
Hoy! Hindi ako umiinom, no? Baka sabihin nyo. Nanonood kami sa, ano, ng video ni Miss Ina. Oh, bagong-bago yan, oh. Anong date ngayon?
Ay.
January 5. Pinapanood pa namin si Miss Ina, no? Tatanggal na yung misis ko ng ano eh, ng kanyang mga display ng Christmas.
Christmas Day.
Yeah, kasi kanina nagsimba kami. Ano ngayon? Ano ngayon? Three Kings.
Ah.
Yeah, Three Kings. So, oh, sinabihan kami ni, dapat kagahapon pa namin tatanggalin ni misis ko yung display.
Ibisap na Epiphany.
Kaya lang nasabihan kami ni Pastor Yorms. <laughs>
Father
Oh, ni Pastor Yorms na saka mo na tanggalin kasi Three Kings tomorrow, Saturday niya yung sinabi. So, ngayon kami nagtatanggal. Kasi, tignan mo naman yung ano namin, yung aming Christmas tree. Yung Christmas tree namin ay yung fresh. Kaya tignan mo, hindi na siya fresh. Brown-brown na siya. Kaya ang problema pa namin diyan, pagka tinanggal namin, maghahanap pa kami ng ano, ng yung tatapunan, no? Maghahanap pa kami ng tatapunan yan. Hindi siya yung basta-basta na tulad sa Pilipinas, meron lang dumadaan na ano, yung magkukuha lang ng basura. <laughs> Dito meron siyang kailangan, ay meron siyang designated na tatapunan. Saan yung nakita natin yun?
Diyan sa may Keystone.
Oh, meron kami nakita sa may Keystone na nakalagay. Anong oh.
We drop off.
So aalamin pa namin kung paano yun. Pero for today, tinatanggal lang ng misis ko yung mga ano niya, yung mga yan. Hindi naman nakapangalis pa yung misis ko kasi ano pa yan eh. Galing pa kami, nag-grocery kami. Yeah!
Meat clerk.
Nagtatanggal lang kami ng Christmas decor. Kasi January 5 na ba kaya? January 5 na. So, hindi tayo tulad ng Pilipinas na hanggang kailan yung nilalagay. <laughs> Umaabot ng February yung ano namin, yung aming display sa Pilipinas. So, ngayon, mas maaga, January. No? Pinapanood namin yung palabas, yung bagong vlog ni Miss Ina, yung ano ba yun? IT journey na nag-meet clerk. Akala, shout out Miss Ina. Akala ko yung ano, yung kanyang pathway eh, katulad ng sa akin. Hindi pala, dito na pala siya nag-meet clerk. Pero ang galing, ang bilis lang, no? Ilan lang? 11 months? Ang bilis niya ma-PR, no? Napakaswerte niyan. Hihilain namin kasi baka pumasok sa heater yung mga Mga <clears throat> oo.
Pati needles. Okay!
Okay na ba ito?
Wait lang.
Sakto na yan?
May nalaglag na ng ano,
Napansin namin nung parang mga third week ng December, hindi na siya sumisipsip ng
tubig.
tubig. Kasi naalala ko nung una natin siyang binili, di ba? Paglagay pa lang namin ng tubig, napakadami.
Lakas ng ubos agad.
Ubos ka agad, no? Ngayon wala na. Patignan niyo pagka pinagpag mo siya, nalalaglag na lahat ng mga dahon. Pero ang kagandahan sa fresh na Christmas tree, ang bango niya, no, mami? Parang pagka lumapit ka, alam mo yun, basta yun lang, masyado na makalat.
Makalat lang.
So yun, dito lang namin na-experience mo. Ayun, ang asawa ko yung fresh na Christmas tree. Pinapangarap namin ito sa Pilipinas eh. So natupad na namin. Uulitin pa ba natin siya this year?
Hindi na.
Hindi na. <laughs> Pero ang maganda, ang inaay na ng misis ko, syempre ayaw niya na nito ng fresh. Ano ba yun, mami, yung gusto mo makita? Ano? Mukha na siyang fresh na Christmas tree.
Kasama na Christmas light.
O, kasama na Christmas light. Saka yung ano, basta ganito na rin itsura niya, di ba? Hindi siya yung parang plastic lang na alam mo yung panglinis ng ano, ng dede. <laughs> Di ba ganun yung panlinis ng dede?
Ng bote.
No, ng bote ng dede, yung ganun. Kaya lang ang problema na magkano, mami?
Oh, $300.
Nasa $300. Grabe, mahal. Ano na yun? Mahal na yun dito sa Canada. Kasi pagka, ito nga eh, magkano to? $60?
60.
O $60, $80? Namamahal, medyo namamahalan ka na eh. Pero ang maganda naman doon, kung kunyari bibili ka niyan, pwede mo naman siyang pag-ipunan ngayon. So, yun, pinag-uusapan namin ng misis ko, itong ang nagdaan na 2024. Di ba naalala nyo yung, alam nyo yung napakahirap na pumasok dito sa Canada. Itong 2024, ang daming bagong policies, ang daming bagong mga immigration policies, ang daming mga bagong rules kung paano makapasok dito sa Canada. Ang problema, hindi siya yung pampadali ng pagpasok dito sa Canada. No? Ngayon, pinag-uusapan namin ng itong ni Rochelle, ng aking asawa. Parang napakaswerte namin na nakapasok, yung alam mo yun, yung timing ng pagpasok namin dito sa Canada, na hindi na namin inabutan yung mga ganyang mga bagong paghihigpit. Ngayon, ang tanong, pinag-uusapan namin, ano na lang yung magandang pathway para makapasok dito sa Canada? Kasi sobrang dami na talagang tinanggal eh, di ba? Ngayon nga, nalaman lang namin itong pati yung parent and grandparent permanent residency pathway, tinanggal na rin ni...
Pause lang. Hindi naman tinanggal.
Ah, nga pala.
They're just pausing it.
Pinos ni Canada, no?
Kasi may mga backlogs.
Oo. Pero safe pa rin naman yung mga ano, yung mga nakapag-apply ng 2024. Pero this 2025, kung kunyari magbabalak kayo na kunin yung inyong parents at inyong grandparents para maging permanent resident dito sa Canada, medyo
Nag-stop sila.
ano na, nag-stop na.
Nag-stop lang. Kasi,
For the meantime, in-stop lang nila.
dahil may mga backlogs.
Yes. Parang ang nakikita naman namin doon, parang inaano lang nila, humahabol lang sila sa mga backlogs ng mga permanent resident dito.
Application.
Siyempre, ano eh, parang ang pinaprioritize nila yung mga nandito na sa loob ng Canada, di ba? Kaya kahit kung ano man mga ibang pathway na papunta rito, medyo mahigpit na dahil dyan. At dahil yun sa huling video ko nung, alam niyo na yung mga friends natin na ibang lahi, dahil sa kanila, medyo, kung gusto niyo makita yung ano, yung maraming nagagalit eh, maraming <laughs> nagagalit sa video ko na bakit daw sinisisi ko yung mga lahi na yun. Eh, evident naman eh sa mga nangyari ngayon dito sa Canada na majority ng mga nangyari dito sa Canada na lahat ng paghihigpit dahil sa kagagawan din nila talaga nila. No? Ano yan, kung gusto niyo yung mga detailed na news, panoorin niyo si Miss Ina, meron siya mga ano. Pero ano, yun naman eh, ito, based lang naman yun sa mga, kasi syempre dapat, alam niyo naman, nag-vlog-vlog tayo, dapat updated tayo sa mga ganyang balita eh. Saka hindi lang naman ano eh, mga Canadians na rin naman yung nagvo-voice out ng mga nakikita nila na problema rito sa Canada. So, yun. Kung saan na tayo napunta, no? Ang pinaka, ano sana na ito, yung topic na itong video na ito, yung tungkol sa ano eh, na the best pathway na makapasok dito at ma-permanent resident dito sa Canada in 2025.
The best pathway.
Ano yan, Mami?
Temporary worker, skilled worker.
Yes. Ganun, yung ano, yung pinaka the best pa rin na pathway dito sa Canada ay ang temporary foreign worker pa rin. Medyo pinahirap lang siya, no? Kasi kung magpa-pathway ka ng gusto mag LMIA last noong 2024, binawasan na rin yung ano, yung haba ng validity ng LMIA. From 1 year, ginawa na lang nilang ano na lang, 6 months na lang ang validity ng LMIA. Pinahirap lang nila, pero ang pinaka the best way pa rin na makapasok dito, na pinakamagandang pathway pa rin, temporary foreign worker pa rin, no?
May mga restricted na ano lang, restricted na occupation.
Kung
The best is mag-ano kayo, sa mga industry ng agriculture, food processing, healthcare, construction,
Panis. Panis. Yung asawa ko na nagsabi niya na. Oo, hindi. Ano pa rin? Yun pa rin naman yung mga dating ano, di ba? Yung mga dating in demand na trabaho na pwede mong pasukan dito sa Canada kung kayo ay nasa Pilipinas or nasa ibang bansa kayo. Kunyari, yung mga nasa UAE, yung mga nasa Korea. Kung ang inyong trabaho eh nasa industry pa rin ng food processing tulad ng mga butcher, yung mga meat cutters, mga healthcare, yung ano ba yung mga healthcare natin, yung mga caregivers natin, sa yung mga nasa yung mga nurses, kung kayo ay nasa ano agriculture, kunyari kayo ay yung mga farmers, yung mga ganyan, welcome na welcome pa rin kayo dito sa Canada, no?
caregivers, nurses, nurses.
Yung pathway nyo mas madali pa rin compared mo sa mga pathway na open pa rin ngayon sa Canada. Yun pa rin ang the best pathway. Kung pag-uusapan natin yung tungkol sa application, wala kayong magiging problema. Ang magiging ano lang, parang medyo ano, kasi masyado kayong marami, no? Oversaturated yung mga nag-a-apply. Pero hindi naman yung problema kasi tuloy-tuloy naman yung tinatanggap ni Canada rito. Yung mga ganyang mga ano, trabaho. Tapos, about sa permanent residency naman, panalo pa rin, di ba? Kasi ano eh, kayo pa rin yung priority eh.
Yung mga nasa industry na yun.
<laughs> Oo, sa mga industry, yung mga nasa industry na yon, kayo pa rin ang priority para maging permanent resident dito sa Canada. So, win-win talaga kung kayo eh nagpupurso ng tulad nung ginawa ko na pathway na yung pagbubutcher, yung mga nasa mga supermarket, yung mga nasa mga wet market. Tuloy nyo pa rin, tuloy nyo lang yan yung ano nyo. Huwag lang kayong huminto sa ano sa pag-apply. Tuloy-tuloy nyo lang yan. Ano malaki yung benefit ng ano ng pagiging butcher. So yun, no? Kung kayo eh nasa industry ng food processing, ng agriculture, sa healthcare like yung mga caregivers, <laughs> yung mga nurses, yan, pasok pa rin yan.
Nurses.
Nasa construction kayo, kayo man eh ano, meron kayong experience sa mga kilalang companies ng ano ng construction.
Open na open pa rin sa inyo ang Canada, no? Huwag kayong maniniwala na masyado nang mahigpit si Canada, hindi na masyadong tumatanggap ng mga Pilipino, ng mga imigrante. Hindi. Kung kayo ay nasa ganong industry, pasok na pasok pa rin kayo dito sa Canada, no? Yun lang. Para lang ano, kasi ang dami, sa totoo lang, maraming maraming na ano, yung parang nawawalan ng ano, nasisiraan ng loob. Yung sa mga nagbo-butcher, lalo na yung sa mga nagbo-butcher kasi syempre ito yung industry na pinasok ko.
Mm. Mm.
Ngayon, ang dami kong in-encourage na hindi, pumasok kayo sa ganitong ano, makakapunta kayo sa Canada. Actually, sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung hiring. Nandyan yung ISO, nandyan yung Magsaysay.
Mm.
Huminto lang yung staff house kasi itong employer, itong ano, company namin, hindi na kumukuha sa Pilipinas. Eh, staff house ang nag-aano niyan. Pero kung kayo eh nasa ISO, nasa Magsaysay, nasa basta yung mga nagpapadala rito sa High Life, sa Cargill, tuloy-tuloy pa rin yung mga tinatanggap. Actually, eh, ano lang, eh, last month lang, may mga kararating lang ng mga ano, ng mga meat cutters dito sa ano. Eh kanina nga meron pang nagpa-picture sa akin. <laughs> Ano, tuloy-tuloy niyo lang yung inyong pangarap niyo na yan. Makakapunta kayo dito, walang problema, no? Tuloy niyo lang yan. Yun lang. At ano eh, baka magalit na yung asawa ko, hindi naman ako tumutulong sa kanya, nagsasalita lang ako rito. <laughs> Sige na, like, share, subscribe, mga ganon. Paalam.
Paalam. Hindi ako kita eh. Ay, kita pala.
<laughs>